Aries, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't tatlo na minuto, at sa hapon ay two P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Dilaw na kulay ang iiwasan ngayong araw. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay three P M to six oh five P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't isang minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve fifteen A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.
Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay eight A M to eleven A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay two P M to five fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na mapagmura, ang iiwasan at kulay pink.
Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay three A M to six fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na apatnapu't siyam na minuto, at sa hapon ay twelve P M to three fifteen P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't apat na minuto, at sa gabi ay six P M to nine fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't limang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Orange kulay ang dapat mong iiwasan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay five A M to eight A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't lima na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan, player na madaldal ang iiwasan at kulay purple.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampung minuto, at sa gabi ay seven P M to ten oh five P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo. Kulay asula ang iiwasan mo ngayong araw. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't siyam na minuto, at sa hapon ay one P M to four ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't pitong minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Kulay pula at player na makulay ang buhok ang mga iiwasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't apat na minuto, at sa hapon ay one P M to three forty-five P M ang buenas na oras at may negatibong apatnapu't tatlong minuto, at sa gabi ay six P M to nine ten P M ang mga swerte at may negatibong limampu't dalawang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't isa na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Kulay yellow ang iiwasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay six A M to nine ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay one P M to four P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't siyam na minuto, at sa gabi ay eight P M to eleven fifteen P M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minuto na ikakatalo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay seven A M to ten ten A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay two P M to five ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't dalawang minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve twenty A M ang mga swerte at may negatibong limampu't tatlong minutong na ikakatalo na bigay ng mga kalikasan.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay four A M to seven fifteen A M, at may oras na pwedeng matalo, na limampu't dalawa na minuto, at sa hapon ay four P M to six ten P M ang buenas na oras at may negatibong limampu't tatlong minuto, at sa gabi ay nine P M to twelve ten A M ang mga swerte at may negatibong limampu't isang minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pink na kulay ang iiwasan mo ngayong araw.